Mga dahilan guys kung bakit mahahatak at ipapadlock ng Pag-ibig yung housing loan mo. Ito yung video guys na magpapatunay kung gaano nga ba yung mga ginagawa kung ang gagawin ng Pag-ibig dahil uh, sa housing loan mo. Ito guys, nakita mo yung bahay guys, na itong bahay ko guys, pagdating ko guys, ganito nang nangyayari guys. Nakapadlock na yung bahay ko. Sinira pa yung ano guys, sinira pa yung ano ba? Sinira pa yung uh, door knob. Ganun katindi guys kapag uh, kukunin na ng Pag-ibig yung housing loan mo, o kaya masasabi natin nasa acquired asset na yung housing loan mo. So ano nga ba guys yung mga reason niyan kung bakit nagkaganon yung bahay ko? O ilan nga ba yung delay na uh, hindi nabayaran, kung bakit napadlock yung bahay ko, kung bakit uh, nasa acquired asset na ng Pag-ibig yung housing loan ko. So ganito guys. So sa tansya ko guys, yung pagbabayad sa GCash. Kasi guys, kung nagbabayad kayo sa GCash, eh siguro hindi nagiging updated ka agad. Hindi ako sigurado guys ha, hindi ako sigurado ha. Pero yun yung dahilan na nakita ko na yung payment ko ay mayroong mga lapse. Actually guys, marami akong delayed, inaamin ko. Hindi ko mabilang, almost six months mahigit siguro. Kasi hindi ko pa na ano eh, eh hindi ko pa na na ano yung resibo. Dahil GCash guys, kasi mas maganda talaga guys, mayroon kang physical na resibo o physical receipt. Kasi kung GCash, pag nagbayad ka, kalaunan kasi guys, hindi mo kasi makikita yung receipt. Pag na-download mo na, eh, kung magdi-delete ka na ng mga photos mo sa uh, phone mo o kaya mga video, hindi mo na mamalayan guys na yung mga receipt pala ng binabayad mo sa housing loan mo, eh, kailangan mo pala eh, makita. Iba, para naman ma-remind ka na marami ka ng delay, para makita mo na hindi na pala uh, ganun ka-updated yung payment mo. Para sa akin guys, mas maganda talaga physical na receipt. Kasi sa akin guys, yun ang nangyayari. Yung pagbayad ko nasa GCash lang lahat at saka hindi ko nakikita yung receipt. So gusto ko sanang bilangin, eh, hinanap ko sa GCash, hindi mo naman isang taon mahigit.
Maganda talaga guys, physical receipt. So ganito guys ang nangyari sa bahay ko. Siguro almost six months o mahigit six months yung hindi ko nabayaran. Kumukontak yung ano na third party, sasabihin na ganun, maglalagay ng ino-ignore ko lang. Kasi sa akin lang naman, nagbabayad din naman ako kahit may delayed eh. Hindi ko lang uh, ba na-update. Pero meron akong binabayad sa GCash. So kalauna, nang pumunta na ako sa bahay ko, titingnan ko na sana. Kasi guys, walang tao yung bahay ko. Yun pa rin guys yung mahirap. Dapat guys, yung bahay nyo na kinuha sa Pag-ibig, kapag nagka-delay kayo, may mga delayed na kayo, dapat guys, huwag nyong iwanan. Kasi guys, pupuntahan niya yung mga third party na yan. Sila yung uh, authorized ng Pag-ibig na pumupunta sa mga housing loans, kagaya ng bahay ko, pupuntahan nila yan. Tapos, eh, ganun yung mangyayari. Kapag walang tao guys, yung bahay nyo, pwersahan nilang sisirain yung padlock. Eh, walang mangingialam eh. Wala ako dun eh. Eh, nung gawa nung bahay. Sinira yung padlock guys, pinalitan nila. Kaya nung dumating ako sa bahay ko guys, yun na, nakita ko na na iba na yung padlock. Tapos meron nang nakasulat na acquired asset ng Pag-ibig. Ganun yung ano, ganun yung mangyayari. So, dapat huwag niyong iwanan yung bahay nyo. Dapat meron talaga nakabantay doon para hindi ma-acquired asset ng Pag-ibig. So, ganun ang nakita kong dahilan. Uh, ganun ang, at saka ganun ang gagawin ng Pag-ibig kapag ganun ang nangyari sa bahay nyo. Meron ka ng delay, tapos wala pang tao, tsak ipapadlock. At di ko alam kung paano ma-recover yan kasi pinapapunta ako sa Pag-ibig, wala pa akong time. So, ganun ang uh, nangyari. So, sana malinaw yung sinabi ko. At kung meron ka pang tanong, mag-comment ka sa video na to para naman uh, masagot ko tungkol sa housing loan mo sa Pag-ibig. So, at kung hindi ka pa subscribe, mag-subscribe ka para updated ka sa mga video ko. Okay?